Panalangin bago pumasok sa trabaho. O Diyos na aming tagapaglikha, sa bawat umaga ng aming paggising, nagpapasalamat kami sa iyo sa biyayang buhay at sa pagkakataon na muli kaming magtrabaho. Ipinapaabot namin ang aming pasasalamat sa mga pagkakataong bagong araw na nagdadala at sa buhay na ibinigay mo sa amin. Sa pagsiklab ng araw at pagtulad namin sa liwanag, humihingi kami ng kaalaman at karunungan sa aming mga gawain. Bigyan mo kami ng sapat na pang-unawa sa mga hamon na maaaring aming harapin sa araw na ito, at patnubayan mo kami sa paggawa ng mga tamang desisyon. Nananalangin kami, O Diyos, para sa aming kaligtasan at kalusugan habang kami nagtatrabaho. Ipanatili mo kaming malusog at ligtas mula sa anumang panganib o sakuna. Bigyan mo rin kami ng lakas upang harapin ang mga pagsubok na maaaring dumating sa aming trabaho. Hinihiling namin ang iyong pagpapala sa bawat gawain na aming isasagawa. Palakihin mo ang aming kakayahan at gawing mabunga ang aming mga pagsisikap. Naway maging instrumento kami ng kabutihan at katuwang sa ikauunlad ng aming kumpanya o organisasyon. Sa aming pakikipag-ugnayan sa aming mga kasamahan sa trabaho, hinihiling namin ang pagbibigay ng Diyos ng pag-unawa, respeto at pagkakaisa. Naway maging matagumpay ang bawat proyekto at makamtan namin ang tagumpay sa paraang magkasama. O Diyos, kami humihingi ng iyong patnubay at proteksyon sa lahat ng oras ng aming pagtatrabaho. Ipanatili mo kaming ligtas sa anumang panganib o aberya. Sa pagtatapos ng araw, hinihiling namin na mapanatili mo kaming maligaya at buo ang puso. Sa pagtatapos ng araw na ito, nagpapasalamat kami sa biyayang aming tinanggap. Umaasa kami sa masaganang biyaya at paggabay mo sa aming mga hinaharap. Naway maging tagumpay ang aming mga pagsisikap at maging inspirasyon kami sa iba. Amen.